Aries, ngayong araw, hinihikayat ka ng mga bituin na palayain ang bigat ng hinanakit sa iyong puso. Ang pagpapatawad ay hindi nangangahulugan ng pagpapahintulot sa mali, kundi isang paraan upang maibsan ang negatibong enerhiya na maaaring humadlang sa iyong swerte. Kapag pinili mong patawarin ang nakaraan, mas gagaan ang iyong aura at mas madaling dadaloy ang positibong enerhiya patungo sa iyong buhay.
Sa iyong pera, ay makinig sa mga payo ng mga mahal mo sa buhay pagdating sa mga oportunidad na maaaring magbigay ng karagdagang kita. Minsan, ang kanilang pananaw ay maaaring makatulong sa iyo upang maiwasan ang mga maling desisyon.
Sa trabaho, huwag masyadong magmadali sa iyong mga nais gawin. Ang pagiging maingat at mahinahon sa bawat hakbang ay magbibigay sa iyo ng mas matibay na pundasyon para sa tagumpay. Alalahanin na ang bawat hakbang ay may tamang panahon at pagkakataon. Sa pag-ibig, ipakita ang tunay mong damdamin sa pamamagitan ng iyong ngiti at kilos. Ang positibong enerhiya mula sa iyo ay makakatulong upang mapanatili ang tamis ng inyong relasyon. Iwasan ang pagiging malamig sa iyong kapareha upang hindi lumayo ang kanyang loob. At anim na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 12, number 24, number 31, number 45, number 8, at number 20. Taurus, ayon sa pahiwatig ng mga bituin, kung may gagawin kang kasunduan o deal ngayong araw, siguraduhin mong nauunawaan mo ang bawat detalye nito. Kung may napapansin kang hindi maayos na kilos o pananalita mula sa ibang tao, mas mabuting umiwas kaysa malagay sa alanganin. Ngunit kung malinaw at maayos ang lahat, maaari mong ituloy ang iyong plano ng may buong tiwala sa iyong kakayahan, at pwede ka rin makipagkasundo ngayong araw.
Sa iyong tahanan, bigyan ng pansin ang kalusugan ng iyong pamilya. Maging mas maingat sa kapaligiran upang maiwasan ang anumang aksidente o sakit. Ang pagsuporta sa iyong mga anak, lalo na sa kanilang mga pangarap, ay magbibigay sa kanila ng inspirasyon upang maging mas determinado sa buhay.
Sa pera o pananalapi, mahalagang maging matalino sa paghawak ng pera. May pahiwatig na maaaring may dumating na magandang oportunidad upang kumita, ngunit kakailanganin mo ng tamang diskarte upang ito ay magtagumpay. Huwag basta maglabas ng pera ng hindi pinag-iisipan.
Sa trabaho, siguraduhin mong laging maaga kang pumapasok at ipinapakita ang iyong dedikasyon. Iwasan ang masyadong pagsasalita ng iyong mga plano sa iyong boss o katrabaho upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. Mas mainam na ipakita na lamang ang iyong kakayahan sa pamamagitan ng resulta ng iyong gawain. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 18, number 27, number 33, number 42, at number 15.
Gemini, ngayong araw, pinapaalalahanan ka ng liwanag ng buwan na ingatan ang iyong enerhiya. Maaari kang makaranas ng matinding pagkapagod o panghihina ng loob, kaya mainam na umiwas muna sa mga taong may negatibong dala. Mas mabuting manatili sa isang tahimik at mahinahong paligid upang mapanatili ang iyong sigla. At doon mas marami kang magagawa na bagong plano sa pamumuhay.
Sa trabaho, kontrolin ang iyong emosyon at maging maingat sa iyong mga sinasabi. Ang pagiging mahinahon at maingat ay makakatulong upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan sa iyong mga katrabaho. Huwag masyadong padalos-dalos sa pagbibitiw ng opinyon, lalo na kung hindi ito kinakailangan. Sa pera o pananalapi, may pahiwatig na dapat kang magdoble ingat sa paggastos. Ang pera na inilalabas mo ngayon ay maaaring hindi mo agad mapalitan, kaya siguraduhin mong ginagamit mo ito sa tamang paraan. Kung may plano kang tumulong sa iba, siguraduhin mong ginagawa mo ito ng may tamang pagtataya upang hindi ka mahirapan sa bandang huli. Sa pag-ibig, iwasan ang pagbibigay ng duda sa iyong relasyon. Ang maliliit na hinala ay maaaring mauwi sa malaking pagseselos at hindi pagkakaunawaan. Sa halip, bigyan ng tiwala ang iyong minamahal at ipakita ang pagmamahal sa paraang mas matibay at totoo. 6 na numero na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 14, number 23, number 37, number 49, at number 8.
Cancer, ngayong araw, ipinapahiwatig ng liwanag ng buwan na mas magiging emosyonal ka kaysa sa karaniwan. May mga alaala o sitwasyon na maaaring magdulot ng lungkot o pangungulila, ngunit huwag hayaang pigilan ka nito sa pag-abante. Ang pagtanggap sa nakaraan at pagpapahalaga sa kasalukuyan ay susi upang mapanatili ang balanse sa iyong damdamin. Sa iyong pamilya, may pahiwatig na kinakailangan mong maglaan ng mas maraming oras sa iyong mga mahal sa buhay. May posibilidad na may isang miyembro ng pamilya na nangangailangan ng iyong payo o presensya. Ang simpleng pag-uusap o pagbibigay ng suporta ay malaking tulong para sa kanila. Sa pananalapi, maging mas maingat sa paghawak ng pera, bagamat may posibilidad ng dagdag kita, maaaring mabilis din itong mawala kung hindi mo ito gagamitin sa tamang paraan. Magplano at huwag agad gumastos sa hindi kinakailangang bagay.
Sa trabaho, umiwas sa pakikisawsaw sa usapan na maaaring magdulot ng hindi pagkakaunawaan. Maging mapanuri sa mga responsibilidad na kinakaharap at siguraduhin mong ginagawa mo ang iyong mga tungkulin ng maayos upang maiwasan ang anumang aberya.
Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakasunduan, huwag hayaang lumaki ang isyu, mas mainam na kausapin ang iyong minamahal ng mahinahon upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan, maging bukas sa komunikasyon at intindihin ang damdamin ng isa't isa. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 7, number 15, number 26, number 34, number 48, at number 17. Leo, ayon sa pahiwatig ng araw, ito ay isang araw ng pagpapakita ng iyong tunay na kakayahan. Ang iyong likas na kasiglahan at determinasyon ay maaaring magdala sa iyo ng tagumpay kung gagamitin mo ito sa tamang paraan. Huwag matakot ipakita ang iyong talento at liderato, lalo na kung ito ay makakatulong hindi lang sa iyo kundi pati na rin sa iba. Sa tahanan, maaaring may dumating na hindi inaasahang balita, maging kalmado at huwag magpadala sa emosyon. Alalahanin na hindi lahat ng bagay ay nasa iyong kontrol, kaya mas mainam na harapin ang sitwasyon ng may malinaw na pag-iisip.
Sa pananalapi, may pahiwatig na may paparating na magandang oportunidad para sa dagdag na kita. Kung may plano kang magsimula ng isang negosyo o bagong proyekto, ito ang tamang oras upang pag-aralan itong mabuti. Huwag magmadali ngunit huwag ding magdalawang isip sa tamang pagkakataon.
Sa trabaho, may mga pagsubok na maaaring dumating, ngunit sa iyong tiyaga at talino, madali mo itong malalagpasan. Iwasan ang pagiging mainitin ang ulo at siguraduhin mong ipinapakita mo ang iyong propesyonalismo sa lahat ng oras. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal sa pamamagitan ng simpleng mga kilos tulad ng paglalaan ng oras o pagpapakita ng suporta sa kanyang mga pangarap. Ang maliliit na bagay ay maaaring magpatibay ng inyong samahan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 3, number 12, number 29, number 38, number 41, at number 7. Virgo, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na dapat mong bigyan ng pansin ang iyong personal na kalusugan at pangkalahatang kapakanan. Maaaring ikaw ay sobrang abala sa iyong mga gawain kaya nakakalimutan mong alagaan ang iyong sarili. Maglaan ng oras para sa pahinga at huwag ipilit ang sarili sa mga bagay na hindi mo na kayang gawin ng maayos. Sa pamilya, may posibilidad na may hindi pagkakaunawaan na maaaring lumitaw, maging bukas sa komunikasyon at huwag agad magbitaw ng matatalas na salita. Ang pagiging kalmado at mahinahon ay makakatulong upang mas maunawaan ang isa't isa.
Sa pananalapi, ito ay isang araw ng pag-iingat. Iwasan ang impulsive na paggastos at pagtuunan ng pansin ang mga bagay na talagang kailangan. Kung may kailangang bilhin, suriin muna kung ito ay talagang kapaki-pakinabang sa mahabang panahon.
Sa trabaho, mas magiging epektibo ka kung gagamitin mo ang iyong organisadong pag-iisip. Planuhin ng maayos ang iyong mga gawain upang maiwasan ang pagkakamali. Huwag din matakot magtanong kung may hindi ka nauunawaan upang maiwasan ang hindi pagkakaintindihan. Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagmamahal hindi lamang sa salita kundi pati na rin sa gawa. Ang simpleng pagpapakita ng atensyon at pag-aalaga ay maaaring magbigay ng kasiguruhan sa iyong minamahal na siya ay mahalaga sa iyo.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 6, number 17, number 25, number 32, number 40, at number 8.
Libra. Ayon sa gabay ng mga bituin, ngayong araw ay dapat mong pagtuunan ng pansin ang iyong relasyon sa iba. May posibilidad na may isang tao sa iyong buhay na nangangailangan ng iyong pangunawa at oras. Kung may hindi pagkakaunawaan, ito na ang tamang pagkakataon upang ayusin ito. Huwag hayaang lumala ang sitwasyon dahil lamang sa pride.
Sa pananalapi, mas mainam na magtipid at pag-isipan ang bawat gastusin, bagamat may darating na oportunidad upang madagdagan ang iyong kita, siguraduhin mong ay lalaan ito sa mas kapaki-pakinabang na bagay.
Sa trabaho, iwasan ang pagiging padalos-dalos sa desisyon. Minsan, mas mainam na pag-isipan muna ng mabuti bago magbigay ng sagot o aksyon upang hindi magdulot ng hindi inaasahang problema. Sa pag-ibig, maglaan ng oras upang iparamdam sa iyong minamahal ang iyong pagpapahalaga. Ang simpleng pagpapakita ng atensyon at suporta ay makakapagpatibay ng inyong relasyon.
Anim na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 4, number 16, number 23, number 31, number 45, number 10. Scorpio, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na kailangan mong maging mas maingat sa mga desisyong gagawin. May posibilidad na may mga taong hindi nagsasabi ng totoo sa iyo kaya mas mainam na pag-aralan ang bawat detalye bago gumawa ng hakbang. Sa pamilya, maging bukas sa pakikipag-usap, may isa sa iyong mga mahal sa buhay na maaaring nangangailangan ng iyong gabay o payo. Huwag ipagwalang bahala ang kanilang hinaing dahil maaaring ito ay may malaking epekto sa inyong samahan. Sa pananalapi, may pahiwatig na may paparating na hindi inaasahang gastusin, siguraduhin mong may nakatabing pera upang hindi mabigla sa mga darating na pangyayari. Sa trabaho, mag-focus sa iyong mga gawain at iwasan ang makisali sa mga intriga o chismis. Ang pagiging propesyonal sa lahat ng oras ay makakatulong upang mapanatili ang iyong magandang reputasyon.
Sa pag-ibig, kung may bumabagabag sa iyong damdamin, mas mainam na pag-usapan ito ng mahinahon kaysa kimkimin. Ang bukas na komunikasyon ang susi upang maiwasan ang hindi pagkakaunawaan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 5, number 14, number 27, number 33, number 47, at number 5. Sagittarius, ang liwanag ng araw ay nagsasabing ito ay isang araw ng oportunidad para sa iyo. May posibilidad na may dumating na bagong pagkakataon sa trabaho o negosyo, kaya siguraduhin handa ka upang ito ay samantalahin. Sa pamilya, mas mainam na maglaan ng oras upang magbonding kasama ang iyong mga mahal sa buhay. Ang pagiging abala sa trabaho o ibang bagay ay hindi dapat maging hadlang upang mapanatili ang magandang relasyon sa kanila. Sa pananalapi, may magandang balita na may kaugnayan sa pera, maaring ito ay dagdag kita o isang bagay na matagal mo nang hinihintay. Gayunpaman, maging wise sa paggastos upang mas mapakinabangan ang biyayang ito. Sa trabaho, ipagpatuloy ang iyong kasipagan, may nakaka-recognize ng iyong effort kaya malaki ang posibilidad ng pag-angat kung patuloy kang magpapakita ng dedikasyon. Sa pag-ibig, may pahiwatig na may darating na bagong kilig sa iyong buhay. Kung may karelasyon, ito ang tamang panahon upang magplano ng mas meaningful na moments kasama ang iyong minamahal. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 2, number 19, number 28, number 37, number 43, at number 10. Capricorn, ngayong araw, hinihimok ka ng mga bituin na maging mas determinado sa iyong mga pangarap. May posibilidad na may hadlang na darating, ngunit kung magpapatuloy ka ng may tiyaga, malalagpasan mo ito. Sa pamilya, maaaring magkaroon ng di pagkakaunawaan, iwasan ang pagsasalita ng padalos-dalos at sikaping maging mahinahon sa pakikitungo sa mga mahal mo sa buhay. Sa pananalapi, iwasan ang impulsive na paggastos, maging praktikal at siguraduhing inuuna ang mahahalagang bagay bago ang luho. Sa trabaho, may posibilidad na may isang taong magbigay sa iyo ng mahalagang aral. Huwag ipagwalang bahala ang kanyang payo dahil maaari itong makatulong sa iyong pag-unlad.
Sa pag-ibig, ipakita ang iyong pagpapahalaga sa iyong minamahal hindi lamang sa salita, kundi pati na rin sa gawa. Minsan, ang simpleng kilos ng pag-aalaga ay mas mahalaga kaysa sa mamahaling regalo. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 8, number 13, number 21, number 35, number 49, at number 17. Aquarius, ngayong araw, ipinapahiwatig ng mga bituin na dapat kang maging mas bukas sa pagbabago. May mga pagkakataon na maaaring hindi mo inaasahan, ngunit kung tatanggapin mo ito ng positibo, magbubunga ito ng magagandang resulta. Sa pamilya, may posibilidad na magkaroon ng bagong pagsubok, panatilihin ang pagiging matatag at huwag magpadala sa negatibong emosyon. Sa pananalapi, maging maingat sa pagpapautang o pag-i-invest sa hindi sigurado, iwasan ang pagiging pabigla-bigla sa paghawak ng pera. Sa trabaho, may isang proyekto o gawain na maaaring magdala sa iyo ng tagumpay, gamitin ang iyong katalinuhan upang maipakita ang iyong galing at mapansin ng mas nakatataas. Sa pag-ibig, kung may hindi pagkakaunawaan, ito ang tamang oras upang ayusin ito. Ang pagiging open-minded at handang makinig ang susi sa isang matibay na relasyon. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 9, number 20, number 26, number 30, number 42, at number 5. Pisces, ayon sa pahiwatig ng buwan, ito ay araw ng introspeksyon at pagninilay-nilay. Mas mainam na bigyan mo ng oras ang iyong sarili upang pag-isipan ang iyong mga pangarap at layunin sa buhay. Sa pamilya, maaaring may isang miyembro na nangangailangan ng iyong tulong o suporta. Huwag mag-atubiling ipakita ang iyong pagmamahal sa pamamagitan ng simpleng kilos ng pangunawa. Sa pananalapi, may pahiwatig na may bagong oportunidad upang madagdagan ang iyong kita. Mag-ingat sa mga desisyon at siguraduhin ginagawa ito sa tamang paraan. Sa trabaho, panatilihin ang pagiging masipag at huwag matakot subukan ang bagong bagay na maaaring magbigay ng positibong resulta. Sa pag-ibig, ang pagiging tapat at bukas sa damdamin ang siyang magpapatibay sa inyong relasyon. Huwag hayaan ang maliliit na bagay na makasira sa inyong samahan. 6 na number na bigay ng gabay sa pag-asenso, number 1, number 11, number 24, number 36, number 40, at number 21.